Ayan. Salamat sa Diyos. Nagagana pa rin. Ayan, oh. Meron na po tayong 25 kilos dyan. Ayan, lakas kumain. Ito, malapit na. Nabilog ng suso. Ayan, wala na kayo dyan. Ayan, malaki na rin ang tiyan nito. Ano na po yan? Ay August, September, July, 60 days. More than 60 days na yan. Gawa ng 18. July, August, September. 60 days. Halfway na pala tong buntis. Medyo nalobo ng tiyan. Ito naman ay 1 month ng buntis. Ito na una to, parang hindi pa buntis eh. Maliit pa rin ang tiyan. Ayan. Si Punggoy. Pero natulis ng mga dede niya. Ayan. Tiyaga-tiyaga lang. Salamat pa rin sa Diyos dahil nakain ng malalakas pang kumain ang ating alaga. Ayan. Mga nakababad lang dito yan sa ano, araw-gabi. Ayan. Balak ko nga lagyan na ng ano to. Bagay pag malapit na manganak. Ng bubong-bubong ba. Ayan ang so, update tayo sa ating madre.
Hindi ko alam kung pinagtitripan lang tong tanim nating madre ay tatas na ng dahon. Hanggang halos ganito na eh. Pinagpuputol lahat. Okay sana kung kinuha yung dahon, iniwanan din. Ayan oh, ito oh. Bago lang oh. Tataas na yan eh. Tsaka to. Hindi ko alam kung nagtitrip lang o namimirwisyo. <laughs> Kayo nang bahalang mag ano niyan. Kung anong motibo niya. Lahat-lahat, oh, buhay na lahat yan eh. Pinagtatabas ba? Walang tinirang dahon, iniwanan lang. Ayun. Ito nga ang inaano ko rito para dahil mayroong puno ng madre cacao dito, pinagtatabas naman. Eh, kitang-kita ang ating baboy, oh. Kailangan. Kaya pinagtataniman ko naman dyan, pinagpuputol naman. Buti yung isang yon. Hindi siguro nakita. <laughs> Malago na sana eh. Parang nagtampo na tong mga to. Ayaw na magsitubuan eh. Ay, nako. Ano ba ang nangyari rito sa mga tropa nating nagpuputol? Ito yung malunggay, buhay na. Ayan, may dalawa tayong okrang na <laughs> nabuhay. Dami kong tinanim, dadalawa lang nabuhay. Tanim ko siguro 30. At buto, dalawa lang ang nabuhay. Ayos lang, basta may nabuhay. Ayan, ang dalawa. Ayun. <laughs> Magkatabi. <laughs> Ito naman dalawang nahuli ko na. Ano ba nakakatalon doon sa toril. Hinayaan ko na. Pero sayang ka, mangangandi na tong nanay eh. Gawa nga ng halos ano na yan, 2 buwan na yan eh. Mga bansot. Hindi siya ano, mga magagandang, ngayon lang lumabas tong gano'n eh. Ang gaganda ng anak nito ni Whitey eh. Ito naman si Rosa ay confirm oh. Nalubo ng tiyan. Oh. Parang mas buntis pa to dun sa <laughs> itong gabi lang yun. <laughs> Oh. Ano siya eh, mas ahead ng 1 month siya eh. Pero parang hindi pa naluban siya eh. Ito naman, ay confirm to. Si Pula. Pulala. Pulala. Kaso ano yan eh. Medyo ligalig pagpapakainin. Wild na wild. Namumulang mata sa kakabatak. <laughs> Dapat ito uunahin papakainin. Nai-stress eh. Gusto ng dambahan ang kanyang pagkain. Barako, oh. Kondisyon na kondisyon yan. Si Bruno. Alala ko si Marocco. Ito naman ay buwang kuko niyan. Ano na yan, 8 buwan. Malaki na rin.
Dami langgam. Ayan. Salamat sa Diyos. Nagagana pa rin. Ayan, oh. Meron na po tayong 25 kilos dyan. Ayan, lakas kumain. Ito, malapit na. Nabilog ng suso. Ayan, wala na kayo dyan. 20 kilos, 25 kilos, meron na. Malaki na, oh. Ayan. Wala yung mga pasaway na manok. Kaya ako nagpapakain ako. Binubugaw ko ang manok ay may nagbibideo sa likod. Ay, binubugaw ko ang mga manok. Buti bugaw lang ang kaya kong gawin eh. Ayan, ang ating update. Ayan, dahil malamig ang panahon, ay kakain ng lugaw, mga kabono. At syempre, di mawawala si Kafarmers. Chili garlic with crab paste. Yan ang ating Ayan, sa mga gusto palang umorder. Ayan, Kafarmers. Chili garlic with crab paste. Yan. Nasa Shopee na po yan. Message na lang po kayo.